Ayan, giba pa itong mga to. Oh, nandito yung ano, pinakamalaking gibaan, no? Yung wasak. Dami, oh. Ito, giba pa. Liliko doon, no? Ito, wasak pa yan, no? Ayan. Grabe, ang laki ng ano, right of way ng PNR. Ayan, oh. Yan karami ng mga basura. Ayan, magandang araw po uli sa inyo. Ga-update naman tayo ng NLEX-SLEX Connector Road. So, galing tayo ng Valenzuela Street papunta dito sa Paco Santa Mesa Road. Tingnan natin. Ayan. Traffic ulit. Pwede kong dumaan dito sa gilid pero sobrang lalim ng gutter. Ayan. Yung ano pa, may mga manok pa sa gilid, oh. Ayun. Yung mga manukan. Dito tayo sa kanan. Tingnan natin. Ayan, wasak pa rin yung mga bahay dito. Yung lilis na yan, oh. Tingnan na rin natin. Sakit. Ano? Eto. Tingnan na rin natin to. Mayroong siga. Ayan. Rilis na to. Ayan. I-terminal ng tricycle. Ayun, kita dito. Ayan, oh. Ng Paco Santa Mesa Road.
Wala pa siyang ano, no, girder. Ayan. Tingnan natin doon. Ayan, giba pa itong mga to. Ayun, nandun. Ah, giba na oh. Ito. Tinira na oh. Halong ano eh, semento saka kahoy. Oh, nandito yung ano, pinakamalaking gibaan, no. Yung wasak. Dami oh. Ito giba pa. Ayan. Daming basura. Oh, dami. Bundok na ng basura to. Ayan. Ito, nahahakot na yung mga debris. May poso pa. Mga wasak pa. Hanggang dun pa oh. Yun pa. Hanggang sa Paco Santa Mesa Road. Ayun, nandun ang ano, NLEX SLEX. Liliko doon, no. Oh, wasak pa yan, no. 4 stories. Ano naman, semento saka mga yero, kahoy. Nandun ang Teresa Street. Ang laki na ng naano dito, nahakot. Ayan. Grabe, ang laki ng ano, right of way ng PNR. Ayun, oh. Yung karami mga basura. At nandun ang Polytechnic University of the Philippines. Parang nagsiga dito. Wala na yung mga panghakot. Saka yung pang ano yun, pansira. Wasak pa, no?
Ito lang yung ano, release. Ilang meters to? 1, 2. Grabe. Hindi lang 10 meters na ngayon to. Grabe, napakalapad na ngayon. Ito. Ayan. Ito, wasak pa. Yan, wasak pa. Doon pa, napakarami pa. Ayan. Ito. Oh, wasakin pa yan. Taas. Maputik. Ito, sira pa to. Yun. Bagong ano lang to. Yan, bagong hakot lang. Ah, malapit-lapit na sa ano, sa Teresa Street. Ilang bahay na lang to. Mga tatlo. Tatlong bahay na lang. Oh, ito na. Teresa Street na. Ayan, ang update natin sa NLEX-SLEX Connector Road. Galing tayo ng ano, ng Valenzuela Street papuntang Paco Santa Mesa Road. At lungsod tayo sa Teresa Street. Yun na ang PUP. At PUP Station. Teresa Station. Daanan to ng mga taga PUP. Ito pala, nakapwesto. Nakapwesto ano dito. Crane.
Meron pa rin nagbabiyahe mga PNR na tren. Ayan.